Inilagay sa full alert status ang tatlong terminal ng Ninoy Aquino International Airport matapos ang pagkakasabat sa isang puting Toyota Revo na naglalaman ng mga pampasabog at ilang baril mag-aalas 2 kaninang madaling araw. Naaresto ang tatlong lalaki habang binubuo ang improvised explosives device sa sasakyan na may plate number WMK 129. Sa ngayon ay hindi pa inilalabas ng NBI ang mga pangalan at grupong kinabibilangan ng mga sospek na ang target umano ay ang NAIA at ang isang mall. Nakarating sa Pangulo ang balita hinggil sa insidente kaninang madaling araw at hinihiling nito ang full report mula sa NBI at DOJ. Tuloy naman ang operasyon ng paliparan sa kabila ng naturang insidente. Tiniyak din ng Manila International Airport Authority na ligtas ang NAIA Terminal 3 maging ang ibang paliparan. Bukas ng alas 9 ng umaga, nakatakdang magsagawa ng press conference ang NBI ukol sa insidente.